At dahil nasa Japan ang mga amo ko, ay magluluto ako ng adobo. Bali, hindi nga pala ako ang nagluluto dito sa tinitirhan ko or sa amo ko. Kaya naman, hindi ko makain ang mga gusto kong pagkain. At eto na nga, bago umalis yung mga amo ko, ay nag-iwan sila ng mga pwede kong lutuin. Kaya naman kinuha ko na tong chicken wings at iluluto ko nga ng adobo. At dahil kulang yung mga sangkap dito, ay inuna ko na ngang iluto yung chicken muna. Tapos ginisa ko na yung bawang at sinunod ko na yung patatas. Sinabay ko na siya dyan para sabay silang maluto ng manok at naglagay na ako ng toyo. Hindi ito toyo ng Pinas, toyo ito dito sa Hong Kong. At medyo tumuyo-tuyo na siya, ay naglagay naman ako ng kaunting tubig. At pagkalagay ko nga ng tubig, ay nagsunod naman ako ng Knorr seasoning. Kaunti lang yung nilagay ko kasi kaunti lang yung chicken na niluto ko. Kasi ako lang din naman mag-isang kakain, tapos hanggang mamaya ko na tong gabi. Naglagay na din ako ng liquid seasoning. At dinagdagan ko pa rin ng konting toyo kasi nakukulangan pa ako sa toyo ko, charis. At dahil gusto ko sa adobo ay may konting tamis, ay naglagay ako ng asukal. Yan, kaunti lang din para naman mag-balance yung lasa niya. At tinakpan ko na. At eto na nga, medyo kumukulo-kulo na siya. Gusto ko yung malapot-lapot yung sauce. At konting chika lang, hindi nga pala ako dito ang nagluluto sa trabaho ko, kundi ang amo kong matanda. Siya ang nagluluto ng lahat ng kakainin nila, ay yung kakainin pala namin lahat. At hindi na rin nga ako nag-suggest na marunong ako magluto, kaya naman hinayaan ko na yung matanda at pabor naman sa akin na hindi ako nagluluto dito.